Nahirapan ko itin. Mamaya na ako, kuya. Please lang. Kailangan ko kayo sa podcast ko, pero kailangan ko na yung tindahan ko kasi importante.
Okay.
Kayo rito na nagpa-vlog sa akin, pag hindi kayo napagbigyan, pag dumami ang views nyo, yung mga masasamang nasasabi ko, hindi kayo napag-usapan yung upload nyo.
Diwata, pwede ba pa shoutout sa kuan? Kay ba Negros Oriental na. Shoutout.
Eto, seryoso na tayo ha. Lagi ko rin kasi talaga nakikita to si Diwata ngayon na mapapansin natin yung mukha niya, iritado na talaga doon sa mga, ano pa tawag, Diwata vloggers ba? Yung mga laging nandun sa paresan niya. Medyo may iba yung opinion ko sa pangkalahatan. No? Nakikita ko kasi talaga na sinasabi ng mga tao, si Diwata, nagbago na yung ugali. Ako ha, I think, medyo tama lang din na nagbibigay ng boundary si Diwata. Pero mamaya na natin aanuhin yan. Ako personally, kung ako, syempre, kung nabibigyan ako ng napaka kinikita ko, di ba? Kayo talaga yung dahilan. So kung nabibigyan ako ng milyon-milyon, naku, baka araw-araw pa tayo mag-meet and greet kung may Claro's Overload pares. Pero, iba naman kasi si Diwata, di ba? And karapatan niya rin naman, no, na mag-lay down ng boundaries para sa sarili niya. Pero panoorin muna natin, ha, itong mga video na sinasabi nila para makita natin kung ano na ba talaga yung nangyayari dito kay Diwata. Gusto ko mapakinggan yung mga opinion nyo about this, ha, kaya mag-comment kayo. Buksan na natin yung video. Ito yung mga video, no? Isa sa mga video, and I'm sure marami na kayong nakita na ganito na paulit-ulit from Diwata sa social media, kung saan makikita na nakikiusap siya or may sinasabi siya dun sa mga nagvo-vlog sa kanya. Panoorin natin.
Kailangan ko kayo sa podcast ko, pero kailangan ko na yung tindahan ko kasi importante.
Hanggang ngayon, makikita natin, nakita niyo yung video kanina, napakarami pa rin talaga kasing pumupunta dyan sa Diwata Pares para mag-vlog. At napakarami na yung mga araw-araw, nandun talaga sila. Hindi talaga sila umaalis.
Hindi naman kasi ako, hindi ganito nga eh. Hindi na ako magtrabaho pag kayo na lang. Tapos pag hindi kayo mabigyan sa
Ayan o, diba? At the end of the day kasi trabaho pa rin talaga. At marami kasing nandun talaga para i-vlog ng i-vlog ng i-vlog or pasensya na po sa salita ha, gatasan si Diwata. I think nabibigay naman ni Diwata yung time niya eh. Binibigyan niya para mag-picture. Pero hindi kasi buong araw, di ba? Pwede tayo magpa-picture na magpa-picture. Karapatan nila yan. Ako man, pumunta ako doon, no? Sabihin natin napakalayo ako. Kunyari, taga Mindanao pa ako. Kunyari, ganyan. Tapos punta ako doon. Kung hindi ako pansinin, okay lang sa akin. Hindi niya obligasyon na pansinin ako.
Obligasyon niya yung sa tindahan niya dyan. Although, yung mga vloggers naman kasi talaga yung dahilan kung bakit sumisikat si Diwata. Hindi dahilan yun para i-demand yung time niya. May tamang oras para sa vlogging at may tamang oras para asikasuhin yung business ni Diwata. Ngayon yung mga tao pag hindi napapansin, sisiraan agad, aawayin agad. Ay, yun, ako ha, ayun ang aking opinion lang. Pwede kayong magkaroon ng ibang opinion sa akin, pero ano, tigilan na natin si Diwata. Tigilan na natin siya. Kung wala nang bubili sa kanya, sa kanya na yun, di ba? Pero may boundaries lahat ng bagay. Eto yun lang naman ang gusto kong sabihin sa inyong lahat.
Sinasabi ko, kayo rito na nagpa-vlog sa akin, pag hindi kayo napagbigyan, para dumami yung views nyo, yung mga masasamang nasasabi ko, hindi kayo napag-usapan yung upload ko.
Pero kami, madam, masasabi namin sa'yo, gwapa ka pa rin sa aming paningin.
Hindi kasi priority ko sa inyo eh, yung tindahan ko priority ko eh.
O ayun, tindahan talaga yung priority. Diba?
Ganon po, ganyan si madam. Priority daw niya yung tindahan. Siyempre, baka masunog yung mga nila.
Kailangan ko kayo, supporters ko, pero kailangan ko din yung tindahan ko.
Nakakatakot yung lahat ng kilos niya naka-ano. Akin lang to ha, 'di ba? Ikaw man, 'di ba? Maya't maya sumusunod sa yung mga nagvi-video. Parang maaano talaga yung privacy mo.
Okay.
Ayan ha, honest kong opinion to. Pero kung may masasabi man ako tungkol kay Diwata, I think mas maganda nun na magbigay talaga siya ng time para sa pagva-vlog. Meron siya sarili niyang, hindi ko kasi alam yung format ng kanyang parisan. Pero maganda kung meron lang lugar na para sa kanya na walang tao, di ba? Merong pang-vlog lang, o alas 3 hanggang alas 4. Wala akong ginagawa. Mag-ano tayo, mag-usapan tayo dyan. Mga ganung mga bagay ba? Yon sa tingin ko ha, yung management ng time ni Diwata, ang masasabi ko para sa kanya. The way I see it, parang labo-labo kasi talaga. Kung tama ako, pasensya na po, hindi pa po ako nakakapunta sa parisan, so hindi ko alam. Pero yun yung masasuggest ko. Panoorin pa natin yung iba pang mga... O, eto na nga, di ba? Pag hindi napagbigyan ng vlogger, talagang gagawing content. Attitude na si Diwata, of course, at the end of the day. Siyempre, yung ibang mga tao, gusto lang talaga nila ng kikitain nila sa reels nila, di ba? Panoorin natin.
Nahirapan ko itin. Mamaya na ako, kuya, please lang. Huwag niyo masyadong ipilit dahil sobrang ano.
Nainis si Diwata. Pero kung makikita mo kasi yung pag-invade nung ano, pag-invade nung kanyang private space, 'di ba? Personal space, 'di ba? Sana naiintindihan niyo ako ha.
Nahirapan ko itin. Mamaya na ako, kuya, please lang.
'Di ba nananahimik ka magsalita tapos bigla kang pipicturean nung ganun. Miski ako po, hindi naman sa attitude ako, pero Karapatang pantao ko po, no, na protektahan yung personal space ko. Kahit na sabihin natin, ako kunyari yung pinakasikat na tao sa buong mundo, karapatan ko yung personal space ko. Eto ha, hindi ko po pinagtatanggol si Diwata kasi sabi ko nga sa inyo kanina, kung ako yung lagi nabibigyan ng 1 milyon, ako yung binavlog ng ganyan araw-araw, araw-araw tayo magkikita po lahat, di ba? Araw-araw tayo mag-meet and greet. Gusto niyo sayawan ko kaya sasayaw pa ako habang nabibideo kayo. Gagawin natin yan. Pero si Diwata yan eh. Boundaries niya yan. Irespeto natin. Yun lang, irespeto natin. Wala namang masama dun eh.
Huwag niyo masyadong ipilit dahil sobrang ano, hindi ko maintindihan sa sabi ni Madam. Kasi ang dami kong iniisip. Pagod ako, wala pa akong tulog. Kunti pa lang, galing pa ako ng pinsan, diretso dito mag-live. Tapos wait lang naman.
Diba? Nakikita ko rin na pagod talaga siya, yung dire-diretso. Siyempre, lahat naman tayo na-experience yung ganyan. Gutom ka, pagod ka. Iinit talaga yung ulo mo. So sana yun yung iniintindi rin natin. Ganun yung iniintindi natin sana, di ba? At saka tigilan na natin si Diwata. Tama na yung pag-vlog sa kanya. I think na-vlog naman na lahat, di ba? Na-vlog na lahat na pwedeng i-vlog kay Diwata. Miski ako na-reactan ko na. Lahat na pwedeng i-reactan. Bukod dito. <laughs> Di ba? Hayaan na natin siya. Ngayon nakikita ko madami din kasi yung mga nagagalit talaga sa kanya. O kagaya nito, naaway din siya ni si Mystica. O.
Kung totoo, ba't ako mainggit? Sa paresan niya, sa nilalangaw na paresan niya, nag-hi diwata lang. Oh my God. Tapos yung isa naman, ikiklik na lang yung camera, sasabihin na, mamaya na lang kasi busy ako. Oh my God.
So, biglang dumating, nagbibideo sa akin, may mga tanong siya. Eh siyempre nga, di ba, unahin pa ba kita, eh may ginagawa ako. Ang ginawa ko, sabi ko mamaya na lang, sinarahan ko ng pinto. Ano?
Di ba halatang halata, nandidiri na siya sa
Kung may masasabi lang din ako kay Diwata, I think may mas okay. Ito, mas may okay na pamamaraan para sabihin. Kunyari, o mga vloggers, o kunyari ako si Diwata, o Diwata vloggers, kung pwede lang po, Wednesdays na lang tayo dito, ganyan. Hindi ko po kayo mapapansin ng ganitong oras. Palagi na merong maayos at magandang paraan para magsabi ng mensahe. Gusto ko na itanim nyo sa isip at puso nyo yan palagi. Pwede tayong ngumiti palagi. Kahit naiinis na tayo, hinga, tas sabihin natin, okay lang po ba? Ganito na lang po. Sige, announce ko ha. Tuwing Sabado, meet and greet ang mga Diwata vloggers. Ganon. Yun lang ang medyo maaano ko kay Diwata. Medyo Anong tawag dito? Kritisismo ko sa kanya.
Mga nagpapapicture. Eh samantalang yung mga namimigay sa kanya, talagang welcome na welcome, talagang igugugol niya yung maghapon o magdamag niyang oras.
Lahat ng basher, kung wala kayong pambayad, kaya ko naman kayo pakainin ng libre basta magsabi lang kayo ng totoo, huwag kayo magpanggap na mayaman kung wala naman kayo pambili.
O, ito ngayon nakikita kong recurring theme, no, ng kwento ni Diwata. Nagagalit sa kanya yung mga tao kasi bakit daw pinapansin lang niya yung mga nagbibigay sa kanya. Eh, eto sa inyo na to. <laughs> Hindi ko na ano to. Sabi ko nga, may magandang paraan para sabihin ng mga bagay. At kung yan ang iniisip ng mga tao dito, sa inyo na to. Wala akong opinion dito. Wala akong opinion dito kasi kung ako ha, medyo, eto yung medyo unfair lang din, di ba? Kasi unfair para dun sa mga mas maliliit na mga vloggers. Eto medyo nakikita ko tong part na to.
Idol, Idol Diwata. Pwede ba pa-shoutout sa kuan? Kay ba Negros Oriental na. Shoutout.
Hindi ko kaya yung ganun na ano, hindi ko kaya din yung ganun kasi na ngingitian ako. Sabihin sa akin, Idol Claro, lagi kitang pinanonood. Tapos, hindi ko papansinin ng ganun. Hindi ko kaya yun. Although, minsan sasabihan din akong masungit. <laughs> Kasi hindi ko alam kung, hindi ko naman kasi ina-assume na kilala ko na lahat na nakakasalubong sa akin. Tapos, ano, kinakausap pala ako, hindi ko alam minsan kasi. Or dahil pag naglalakad ako, naka-earphones ako, ganyan. So, kalabitin niyo ako, hindi po ako masungit, promise. Talagang pag may ngingiti po talaga ako sa inyo, mahiyain lang ako, hindi ako magsasalita, pero ngingitian ko kayo. Pag kinausap niyo ako, hihinto ako. Kung gusto niyo ako yakapin, go. Pero sabihin niyo muna sa akin. <laughs> Baka masyak ako, masuntok ko kayo pag bigla niyo ako niyakap. Sabihin niyo lang, ayun yung akin. Bibigyan ko kayo ng time ninyo. Pero, hanggang sa makakaya ko lang. Gaya ni Diwata, hindi ko rin kaya ng 24 hours, di ba? Nagpipicture lang na nagpipicture. Kasi may mga kailangan din akong gawin sa buhay ko. May mga due date din ako. May mga kailangan ako gawin sa isang araw. So, yun yung gusto ko na makita ninyo, no? Na itong mga influencers na to, o yung mga content creators na kagaya ko, tao lang din at the end of the day. Panoorin natin.
Gusto ko lang mag-react dyan sa video na yan kasi dumaan sa newsfeed ko. Ito mga nagpapa-shoutout kay Diwata or mga nang-istorbo sa kanya. Intindihin nyo naman yung kalagayan ni Diwata kasi pagod na yun sa trabaho, papa-shoutout pa kayo, istorbohin nyo pa. Diba?
Kaya tama lang yung ginawa ni Diwata. Tama lang Diwata yung ginawa mo, isnabin mo yung mga ganyan tao. Wala na ngang regalo, nang istorbo pa. Hindi naman artista, hindi naman sikat, hindi naman vlogger na mataas ang followers para intindihin mo yung mga yan. Kaya tama lang yung nang isnabin mo yung mga ganyan. Ano naman kung galing sa malayo, dinayo pa yung parisan mo, diba? Hindi importante yun.
Ayun, gets ko din, no? Dapat lahat papansinin natin. Pinakamayaman sa pinakamahirap. Dapat lahat talaga. Pwedeng mag-set ng boundaries ng maayos. Pero we have to be fair. Yun lang, kung may kritisismo lang ako kay Diwata, yun lang din talaga. Tas ngayon, eto, alagay natin yung picture dito, yung mga tao talaga, gigil na. Kung ano-ano na rin yung sinasabing masama, kagaya nito, pinipilahan daw dahil sobrang sarap. Kagaguhan nyo, kita nyo yung lamesa, nanggigitata sa dumi. Kadiri, paano pa kaya yung mismong pagkain daw? Magkaka-food poisoning pa yung kakain dito. Nagtrending lang naman dahil sa hampas tae na vlogger. Dapat palitan ng pangalan nito, Dugyot Overload. O, ayan pa. Diwata talaga siya. Kasi kung di ka mag-alay, hindi siya magpapakita. Ngayon may mga ganyan, so naiintindihan ko rin naman yung galit ng mga tao, no? Siguro, kayo na lang din yung tatanungin ko. Ano sa tingin nyo yung problema dito? Sa tingin nyo ba si Diwata eh uma-attitude na talaga? Or kagaya ko, no, naiintindihan nyo rin na may boundaries din si Diwata. Ako, kung tatanungin nyo ako, I think merong katotohanan on both sides. Merong naiinis talaga si Diwata, pero merong kailangang irespeto yung boundaries niya. Parang lahat tayo may mga chance para i-improve. Para mas maganda yung maging relasyon ng Diwata vloggers at saka ng mga nag-aano kay Diwata. Yun lang yung aking opinion. Yun yung question of the day natin, ha. Sagutin nyo na lang. <sighs> Ang bigat, no? Promote ko lang din po yung aking TikTok at saka yung aking Instagram account. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Tsaka sa mga nagbigay po ng mensahe sa akin dun sa video na in-upload ko po kahapon. Thank you. I love you all. Mahal na mahal ko yung mga 30s natin talagang yan. Simula noon hanggang ngayon. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Iyak na naman ako. Ano na ba, Claro? Iyak ka na naman. Iyak. Puro ka iyak. <laughs> So, yun lamang po. Ito si Claro the Third. Papaalam. I love you guys. I love you, 30s. I love you, Diwata Vloggers.
Hello, 30! So, nakita ko yung video ni Napanood mo ba yung video ni Diwata? <laughs> Nakita ko yung video ni Diwata, no? Nainis na siya dun sa mga vloggers. Hala! Re-reactan natin yan maya-maya. May opinion ako about this, pero siguro kayo muna yung tatanungin ko bago ako magsalita nun sa akin. Pasensya na pala, gulo-gulo ako. Kakagising ko lang kasi. Late na ako nagising. Ngayon pa lang ako mag-film. At sinusubukan ko lang tumayo kasi sabi nyo sa akin, tayo-tayo din ako sa vlogs. <laughs> Yun lang. Mag-aayos lang ako at magkita-kita na tayo sa aking reaction. Pero bago yan, mag-like, subscribe at notification bell kayo. Meron tayong 1,000 Gcash giveaway ha. Sagutin niyo yung question of the day natin sa dulo ng video na to. Wala ulit akong editor for today's video. Kaya ako muna yung mag-e-edit. Pasensya na. <laughs> Okay! Magic, magic! Reaction! <laughs> Wait lang. Hindi ko makita yung contact lens ko. Hindi ko alam kung ang gagawin ko. Bebe, saan mo nilagay? Kita yung dede ko. Pasensya na po. Nakikita akin dede. <laughs> Klaro, reaction ba talaga to? O Viva Max? Ito, ay, nakita ko na. Ito na. Magko-contacts lang ako. Ito na. Run.